Hello guys, kamusta? Gusto mo bang magkaroon ng ganitong ringtone sa iyong cellphone? Ito yung viral na ringtone ngayong year twenty twenty-five. Ito yung Squid Game ringtone. Kaya panoorin hanggang dulo ang video para malaman mo kung paano ito e-download, at kung paano gawing permanent ringtone sa cellphone mo. Okay, tara na at simulan na natin. Ang una nating gawin ay pumunta lamang sa ating mga TikTok app. Tapos e-click lang natin dito ang search icon sa upper right, pagkatapos e-type lang natin dito ang name na Squid Game Ringtone. Tapos piliin lang natin dyan guys yung Squid Game Ringtone Season two. Tapos pinili ko dyan guys yung sa kanan, yung may nakalagay na top light. Click lang natin yan para mag-play yung music. After natin na ma-confirm ang ringtone na yan, ang next natin na gawin ay i-click ay ang share icon. Tapos i-copy link lang natin yan. Pero kapag walang copy link ang makikita, hanapin muna yung more dyan sa gilid, tapos saka i-click ang copy link. Pagkatapos natin yan ma-copy link, pumunta na tayo sa ating mga browser or sa ating Google Chrome. Dito ay i-search lang natin ang name na TikTok download. Tapos hanapin, at i-click ang TikTok downloader, or download TikTok M P three. Tapos dito na natin guys i-paste, yung na-copy link kanina sa TikTok. Tapos pindutin lang natin dyan ang download, para ma-convert siya as M P three. Pagkatapos mag-appear na siya dyan guys sa ibaba. I-click lamang dyan ang download M P three. May notification naman na makikita sa itaas kung na-download na. Kapag downloaded na, i-open lang at i-play. Para mapunta siya sa ating My Music or audio. I-play nyo lang kahit three to five seconds lamang. At dahil na-download na, gawin na natin itong ringtone. Okay, ngayon buksan lamang ang ating mga phone settings. Tapos hanapin lamang ang sounds and vibrations. Pagkatapos i-click natin te guys itong ringtone, tapos may makikita tayong plus sign sa may upper right, click lang natin yan. At mapupunta yan sa ating music or audio. Tapos i-search na lang natin agad para hindi na tayo mahirapan. S S S pala yung file name niya. I-play nyo muna saglit kung yun na ba talaga, tapos click done. After nyan guys, e-back lang natin saglit, tapos ayan may bago na tayong ringtone. Maraming salamat guys sa panunood, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang video.